Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating mga pananim po. Uho. Unang-una po ay sa ating kangkong. Ito na po yung kahulihan natin tinanim na kangkong. Yeah. Ayos-ayos na rin po naman, no? Tapos, siningitan na natin dito sa gitna ng patola. Yan. Lahat po ng ano yan, may patola na ito. May patola na tayo dito. Oh. Ah, nagkaigi na, oh. Nagkakabuhay-buhay na po, ah. Oh, yan. Yung mga poste po. Kung mabilang po natin yung poste, lahat po meron yan. Oh. Napakabilis unong maninira sa kangkong ngayon eh. Para po bang nai-immune na pagka minsan na aking pinagmamasdan na rin iba nating kangkong. Nasaan na eh? Yung parang mga nagiging puti. Patola. Oh. Yan na po ang ganap doon sa ating kangkong. Tapos doon po naman tayo sa kabila. Ah, ito pala yung isa pa rin nating kangkong. Oh, na nalinis na. Yan, ganito na po. Nagpapasibol na po ulit tayo ng panibago. Yan. Hindi pala ang huwar na dadakot. Pero, ito na po yung ganap sa ating kangkungan. Ang nagiging problema ko po sa ating kangkong ay ito, oh. Hindi ko ho alam kung anong ito. Ang liit pa po niya, inaatake na siya, oh. Yan. Medyo hirap tayo ngayon sa kangkong. Oh. Awan ko siguro kung anong mai-apply natin ditong oh. Itlog, itlog po ng insekto para, oh. Ay nagsailalim po naman. Meron na naman eh, para ito hindi na naman mapapakinabangan na eh, oh. Tapos ito po naman ay yung isa pang batch natin ng kangkong, oh. Ito po ay naubos na. Pero sumisibol na po uli. Pero ang talagang nakikita kong sakit nila, ito talaga, oh. Yan. Ang dami niya. Pina, uh, posible pong mapahinto tayo sa pagkakangkong. Gawa po nito, oh. Noong una hindi natin iniinda. Pero ngayon mas kumakalat. Ang bilis niya magparami, oh. Gawa po ng ganito, hindi na rin po mabenta. Pagka may ispat-ispat na po ang tawag dito natin dito. Yan. May mga ispat, oh.
Kasalukuyan po tayo busy ngayon sa mais. Pero ito po, araw-araw pa rin po yung harvest natin ng ah, meron tayong araw-araw na sinusuplayan po ng kangkong. Hindi po nawawala sa atin ay yung araw-araw ay dalawang sibuyas, araw-araw ay dalawang kilong sibuyas, tapos araw-araw po ay yung twenty tali na kangkong. Uho. Kaya ho, nung tayo ay, ang tawag po natin doon sa isang madali, para bang napa-kontrata na, napausap na, uho, na yun yung ating ano. Kaya ho, kahit maliliit, yung ating kangkong nga na sinasabi ko sa inyo ay napapa-harvest na tayo, uho. Basta wag lang mawala yung araw-araw. Yan. Kaya po ngayon, kung mapansin nyo ito, napaka-eksi pa, napapa-harvest na po natin. At gawa ho ng tayo, hirap dito magpalaki sa malalaki eh. Oho. Parang meron na rin ay. Oh. Aba naman. Mm. Unti-unti na rin po nagkakaroon. Ito nga po ay hindi pa ready to harvest ay, pero sa usap po naman natin, sa dalahan, kailangan na natin sila masuplayan. Oho, yan. Ito na po ang ganap sa kangkong natin. Oh. Kaikli pa oh. Hinahanap ko kung ano nag-iitlog dito. Mm. Yun talaga po. Yung akala natin tuloy-tuloy na ano, pero may nadating po talagang ganyan. Basta po ang nakikita ko po sa peste, once na dumami ang tanim mo, naa-attract yung mga maninira. Oh. Yun po ang nakikita ko. Yan po ang update sa ating kangkong. Lipat po naman tayo sa kabilang side. Oh. Gawa ho ng kinakabahan din ako at gawa ng siyempre, yung sanang araw-araw natin ay di pinapahinto tayo na yung mga parang anong iyan, oh. Yang maninirang iyan. Doon po naman tayo sa kabilang batch ng ano, ating po lahat i-check yung ating kangkungan. I-update ko na rin po kayo dito sa iba natin pang pananim, oh. Katulad po na rin okra. Good news po naman at nagbubulaklak na, oh. Oh.
Yan po ang mga kasunod nating magiging kalakal. Oh. Okra. Mm. May mga naiiwan po pati talaga sa pananim yan, oh. Kaya ho para kung mapapansin nyo, bungi-bungi. Hindi nagpapamari parmarehas. May mga sibuyas pa po yan sa ilalim pero hindi na tumuloy. Oh. Kaya ho sabi ko, habang nagpapaganda tayo ng sibuyas, tamnan na natin ang okra. Pero talaga pong wala na, nalulusaw na. Yan na po ang ating mga ganap sa taniman. Ari po, balak ko dito yung sili natin ha, panigang. Kaya po nilinis na natin ito. Check natin dito sa kabilang ano, kabilang kangkong. Dito, okay okay oh. Parang mas makapal dun sa kabila ang maninira. Yan, ito na po yung ating kangkong na matatanda. Pero nagbibigay pa rin po ng ani. Oh. Nagko-camouflage po yung ano, oh. Tipaklong. Oh. Buti pala dito hindi ho gaano marami. Pero unti-unti na rin ho nagkakaroon. Oh. Yan ang ating kapalaran. Sana po ay continuous tayo pero pinapahinto tayo ng maninira. Yan, ito po yung pinaka-update po ano sa ating kangkong. Diretso na po uli ang sibol nila. Oh. Gumaganda na. Ari naman, iba mangyari din. Naging iba oh. Kangkong din po.
Ito na po ang naging ganap sa ating kangkungan, ano po, kangkong episode. Araw-araw pa, araw-araw po yung ating pa-order. Tapos po ay diyan nga may dumarating pong maninira. Sana po naman malampasan natin yan ang mas lumaki pa po ang volume ng ating pa-order. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.